Gladys, ano ngayon ang sitwasyon dyan sa nagpapatuloy na solidarity rally ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte?
Monica, suot ang kulay green na damit at bitbit ang Philippine flaglets ay dagsa ngayon ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Freedom Park dito sa Davao City upang makibahagi nga sa nagpapatuloy na solidarity rally kasabay ng pagdiriwang ng 80th birthday ng dating Pangulo. At kahit nga mainit ang panahon kanina, hindi ito alintana ng mga taga-suporta at kahit ilang oras pa na pagtayo para lamang maipakita ang kanilang suporta sa dating Pangulo. Bago ang opisyal na pagsisimula ng rally, binuksan muna ito sa pamamagitan ng pagtatanghal ng mga awitin na naglalarawan sa kanilang mga damdamin at pagiging makabayan. Mga kabataan at maging mga senior citizen ay inilaan ang kanilang araw para sa pagtitipong ito. Iba't ibang emosyon naman meron ang mga taga-suporta ni FPRRD. May ilan na galit at gigil dahil sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Duterte na itinuturing nila na tatay o ama ng lungsod. Meron ding nagdadamdam dahil wala umano silang nakikita na katuparan sa mga pangako ng kasalukuyang administrasyon. Sa pinaka-programa ng nasabing rally, may mga inihandang mensahe para kay former President Duterte bilang isang kaibigan, leader at family man mula sa kanyang mga kakilala at mga grupo o sektor na dumadalo ngayon. Magkakaroon din ng symbolic blowing of the candle nationwide bilang pagdiriwang sa kaarawan ng dating Pangulo. Monica, nilinaw ng Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office na walang anumang emergencies o banta sa lungsod matapos nga ang aksidenteng pagtunog ng sirena dito dahil sa technical issues. At ang nagpapatuloy ngayon na solidarity rally sa Freedom Park dito sa lungsod ay inaasahang matatapos naman alas 10 ng gabi. Yan muna ang ating update mula rito sa Davao City. Balik sa iyo, Monica.
Gladys, alam natin na Davao ang balwarte ng pamilya Duterte, no? Ilan ang inaasahang dadalo dito sa tinatawag nila na Solidarity Rally? At enough naman ba ang security na nakapaligid sa area?
Monica, ayon sa Davao City Police Office,
1,000 ang nakadeploy ngayon na security personnel, kasama na dyan ang police ng Davao City at ang support unit nila. At kahapon sa ating interview sa Davao City Police Office, nasa 100,000 Individuals ang inaasahan nilang dadalo sa naturang pagtitipon. Pero as of 4 p.m. kanina, nasa 35,000 individuals ang naitala nilang nasa loob na ng Freedom Park at ayon sa organizer ng pagtitipon ngayon, inaasahang madadagdagan pa ito dahil karamihan sa mga taga-suporta ng dating Pangulo ay kaka-out pa lamang sa kanilang mga trabaho at hahabol na lamang sa pagtitipon. Monica?
Maraming salamat, Gladys Tuwabi, live mula sa Davao City.